Ganda ng size. Oh, ayan. Ang gaganda ng size. Ito po ay nakausap ko na po yung kuya niya dito. 20 ngayon, so March 8. 18 days. Ayan na, isang magandang buhay. Panibagong araw na naman, mga ka-farmer. Mainit at mahangin ngayong araw. Si Kongkong ay busy busy. Ayan, kahapon nagsunog ako ng dayami. Sumakit yung baywang ko kakayuko. <laughs> Likod pala, sumakit. <laughs> Ngayon hindi ako maka <laughs> galaw magaano. Ay, talaga naman oh, kulang sa exercise. So, ayun po, kasi yung mga itik po ay naandyan pa. So, sabi ko kay Kongkong, kung magpapasok ka na ng tubig, sunugin mo na yung ano, pero kumukuha din po siya ng dayami. Isa sa mga reason na rin po pala, mga farmer, kaya hindi ko na rin po, kumbaga hindi na tayo, kami-kami na lang po ang humawak ng palay kasi naghahanap pa ako ng ibang trabaho, di ba? At least yung ibibigay ko na 10% sa mga maghahawak ng palay, i-convert na lang natin na kahit papano at least may activity yung mga tao dito na minsan mag-i-spray. So at least may pasahod tayo, 'di ba? So naghahanap ako ng trabaho na masustain yung makatulong doon sa trabahong na ibibigay po nung lechon house. Kasi yung lechon house 2 araw lang. So at least makahanap pa ako ng 3 araw na hindi na, kumbaga eh, hindi na ako mag-aabono para lang alam niyo 'yun. So kasi wala na po talaga halos din naman na trabaho pa. Eh, nagpipilit lang tayo na may maipagawa. Pero sa totoo lang po, yun, may mga major projects tayo. Kaya lang syempre, nag-iipon pa tayo ng ano, hindi ko po pwedeng biglain yan. Sabi ko nga, ang plano ko dyan, baka bibili-bili na lang muna ako ng ngayong buwan, bibili ako ng ilang tubo. So tatabi ko muna. Kapag naipon na yung materyales at ready na, eh saka ko naiisipin naman yung pangpasahod. So at least hindi po magsasabay yung materyales at yung sahod kasi talagang medyo mabigat na eh. So ayun po. Pero habang nagpapatigas pa tayo, medyo mahaba pang ano yan, lakbayin dahil syempre yung isang ano, buhos na naman ng budget, papatambak yung ano natin, mini backhoe operation, operators, 'di ba? So yung bayad natin doon, tapos sa pag napatag na, try natin ipon-ipon ng materyales. So ayun, tsaka maganda din at least hindi pa ko pa po napa-finalize yung ano ba talaga ang gagawin diyan. Pero pinakamaganda sana yun nga yung kusina, mailipat na, tapos sa Kumbaga, naando na yung isa pa sa kumbaga kainan din, no. So titignan natin. Kasi sa ngayon, maganda po ang potential ng kainan. So pa 10 months na tayo, mukhang okay naman, nakukuha naman sa 2 araw, <laughs> naiipon yung mga kumakain. So at least kumikita. Eh pag inaraw-araw natin yan, wala na yan, bokya yan. So ayun, yun, kaya po sabi ko, tama na lang, wag na natin tayo-tayo na lang humawak. Nung nakaraan, ako naman po ang ano, kahit medyo kulang tayo sa oras, ako naman po ang nag-de-direct kung ano ang gagawin sa palay. So kahit papaano naka 93. Actually, mas malaki po sana aanihin namin. Kaya lang, hinabol ko nang magpa-harvest kasi aalis kami next week. So doon pa lang sabi ko wala na. Eh ini-schedule ko sana Friday, bukas pa sana. Ang dami pa pong green. Sayang, dami nalaglag ng mga green pa. Yung malagatas pa ba, no? Mga ilang araw pa sana eh may hinog pa. Pero wala tayong magagawa. At least 93, hindi naman po nalugi. So ayun na lang, at least may trabaho po si Kongkong, si Rizal nakakatulong din. Eh kaysa naman di ba kukuha tayo tapos sila nakanganga lang dito. Eh kung gusto nilang magpalay, eh, hindi naman po ganun kahirap ang trabaho, pero at least eh di ba, kaysa mangingibang bayan pa sila, eh, actually gusto naman po nila dito magstay talaga. Lalong lalo na po sa kainan, eh alam nyo naman. <laughs> Pero sabi ko nga, bebe, hindi naman natin pwedeng may mga nagko-comment nga, ka-farmer, kung medyo hirap ka na, bakit ano na lang, weekends na lang sila magtrabaho. Sabi ko, hindi po kayang, alam niyo na, hindi, kawawa naman yung mga ano natin, tao. Kasi syempre, ipit, ipit po yung budget. Imbis na may magandang kita sila sa kainan, sabihin mo may trabaho silang 3 days pa dito sa weekends, o kahit 2 days ng day off, which is okay din lang naman sa kanila. So at least, 'di ba, okay. So yun po yung ano, yun din ang sinabi ko kay Bebe. Hindi natin pwedeng ano, kawawa naman ako. Tsaka baka maghanap na rin iba sila ibang trabaho. O pipilitin nila kasi halos kung kinikita po kasi nila dito sa kainan, halos sa pang isang linggo kung, pero hirap, hirap po, hindi aalwan yung buhay. So at least po dito, 'di ba? Kaya naghahanap tayo ng ano, ng kung ano pa ang pwedeng idagdag. Honestly, yan po talaga ang mga iniisip ko. Kaya ito, ayan mga ka-farmer, shoutout pala kay ka-farmer Danilo Miranda ng Bologna ba? Toscana, ewan ko, Italy. <laughs> Mga ka-farmer, yan. May itikan po siya dito sa Camba. So, eto, naku, gaganda ng size. Oh, ayan. Ang gaganda ng size. Ito po ay, nakausap ko na po yung kuya niya dito. Eh, sabi niya, wala namang problema, pwede kang bumisita doon. Kaya lang maaga. Sabi ko, wala pong problema. So, maaga o ano man, maipakita ko man lang yung Yung pagpupulot ng itik, makita natin yung proseso. So, ayun, nakapag-interview ng kaunti. So, malay natin, di ba? Mapalaki din po ni Kuya Danilo yung kanyang itikan, dumami at marami ang makapanood, eh, dumami ang kanyang buyer, di ba? So, yung market po lumaki. So, ayun. Ito, sabi ko to, bibili kasi ako. Sabi niya, papadalan ka dyan ng itlog. Sabi ko, kailangan ko po ng partner na magbibigay sa akin ng quality na itlog, yung talagang maganda din, di ba? So, eh, ayun nga, bibilihin ko po. So ito, sabi ko, bibilihin ko. Sabi niya, hindi, hingi na lang kami nung <laughs> ano, kumbaga paano lang ito. Sabi niya, palit na lang tayo ng mga luma mong pugad ng bibi. Ayun lang ba kako? So ayun, nakapagbigay tayo ng lima or anim ba? So at least may pugad na po yung bibi niya, yung mga paso ko dyan. Oh, ayun po, ngayon, ito, ipupush natin kasi makagawa tayo ng, actually maganda pang business din eh, kung malay natin, 'di ba? So sometimes yung mga opportunity nag-uumpisa lang sa laro-laro lang eh, 'di ba? Hindi mo alam. So ayun po, ito, ipupush natin. At least meron na po tayong homemade na itlog na maalat talaga, na which is subukan natin na kung ano po yung gusto ninyo, no? Ako kasi gusto ko sa maalat, yung mararamdaman mo naman yung alat, 'di ba? So tapos eh kung anong gulay, salad, pako o ano, makakakuha tayo ng supplier. So at least sa kainan meron pa. At the same time, kung magustuhan po ninyo, pwede kayong bumili. Kasama na po sa mga chili paste, chili ano, 'di ba? So nung nakaraan nga daw, <laughs> si Bebe kasi nagkukwento. May gusto ata sanang bumili ng chili garlic rub. Eh, yung kasama niya kontra daw ng kontra. Hindi na siya nagsalita. Sabi ko, Bebe, kung ako kako ang kaharap noon, sasabihin ko na kahit isa lang po subukan or bigyan ko siya ng isa. Sabi ko, ito po, buksan nyo habang kumakain kayo, tikman nyo. Kasi unang-una, malinis naman yung gawa, di ba? Tapos masarap naman. So, maikumpara naman nila, di ba? Kasi yung mga hindi po kasi nakakaintindi, parang syempre naisip, eh, yan, yan, ganyan, ganyan, doon ka na sa ano, ganyan, ganyan. Ganun po nangyari. Sabi ko, Bebe, mali mo, hindi na lang daw siya umimik. Sabi ko, mali mo naman, hindi mo na ipinaglaban yung produkto natin. Hindi mo naman sana nilapagan mo sila ng isang bote, pinatikim mo yung chili garlic rub, which is halos lahat naman po ng nakakatikim. 'Di ba? Hindi naman na po sabihin na parang ano lang, kasi sa Shopee halos araw-araw meron kaming order, repeat orders pa, namimiss po nila. So, ibig sabihin nagustuhan. Kaya ayun nga, eh sayang. So ayun, yung ka-farmer di na lang umimik siguro kasi nahiya na din po sa kamag-anak na ano, nagsabi na huwag ka nang pumili, ganyan ganyan. Yung crab paste po namin, puro din po yun. Yung commercialized kasi na sikat, eh mahal na yun, di ba? Quality, pero sabihin mo na, eh mas mahal. Sa amin 200 lang, eh puro naman. So si ano nga, si Ka-Farmer Anthony nga, yung misis niya, sabi niya, doon ka na kumuha kay Ka-Farmer kasi yun nakakain ko kahit direct from bote. <laughs> O, di ba? So ayun po. May iba tayo. Ito gagawin namin mamaya siguro or bukas para maihabol at least 3 trays. Quality ito. So at least may kasunod tayong tatlong tray, no? At after kasapsapan namin, baka schedule ko, abangan nyo po. Dito lang naman, eh magbibideo po ako doon sa kung ano man ang abutin, no? Salamat pala kay Ka-Farmer Danilo Miranda at shoutout din po kay Ate Emily Miranda, syempre. Kumusta po kayo diyan? Tante grazie. <laughs> So ayun, marami pong salamat. Tapos gusto ko rin palang batiin si Tita Net Kalalang. Happy happy birthday po, syempre. At ganun na rin kay Tito Rory. Ayan, kumusta po kayo? At sana sa susunod na uwi po ninyo, magkita naman tayo. Ayan, makapasyal po kayo. Masyado kayong busy. <laughs> So, ganun na po. Ano, tapos si Tita May pala, ayan, condolence din po kay Tita May. So, ayun po. At let's go na tayo. May bisita kami, sina Tita Susan. Tita Susan Laconico and Tito Luis and friends. Ayan, tingnan po natin kung nasaan na ba sila. Buti na lang, hindi na ako nakapag-vlog sa palengke. Kasi mabilisan lang po, nag-grocery pa ako. Hindi ko na nag-video-video. And lakas ng sounds dun sa harapan. Ay, sabi ko hindi ko mapapahaba yung ano, sa may kinalulo ba. Sa pwesto ni Nalulo, ang lakas po ng sounds. Hindi nakakawag na. So, ayun. Lapit na sila, mga ka-farmer, ha. Saan sila dumaan? Ano ito? Na dinaanan nila. Ala, wala akong dinadaanan ganito. Ha? Saan kaya dumaan sina tita? Teka. Mount Arayat. Ayan, nakikita niya na daw. So, ayan, sige. Ayan, silipin natin sina Kongkong at Rizal. Nagsusunog po ng dayami. Kasi yung mga itik na ando na rin naman daw. Asahin na, sana makain po nila. Ang ganda eh. Yun ang isa sa mga reason kung bakit po ako nagpa-harvest ng mas maaga. Kasi hinahabol ko po yung mga itik makapasok sana. Kasi ay Unang-una yung mga kuhol, makakain po nila kasi kalaban din po ang kuhol sa palay. So malaking bagay po na makain po nila yung mga kuhol, babawasan yung kuhol. At the same time, yung mga palay pa po na mga nalaglag, lalong-lalo na yung mga unnecessary palay, yung palay-palayan, hindi kayang patayin ng herbicide yun eh. Eh maubos-ubos din. <clears throat> Pero ngayon maganda kasi makakapagpatubig kami. So yung mga palay-palayan, mapapa-germinate natin bago po sila tawag dito, bago ma-cultivate. So sana wala nang gaanong tumubo. Isa din yan sa nagpapahina ng ani. Siyempre nakikipag-agawan pa po sa sustansya. Eh ngayong ano, kami ang top notcher. Pero awa ng Diyos, yung katabi naka 70 lang. Kami 93. Oh, yung katabi 80 lang yun yata. So ayos. Kami pa rin ang ano, mas maraming ani. <laughs> Lamang kami hybrid eh. <laughs> Yan ang sekreto ng hybrid. Ayan oh, silipin natin mga ka-farmer ang ating palay. Naka 93 din po yan. Pwede na. <laughs> Pwede na. Hindi naman po natutukan talaga ng maigi. Sabi ko nga next time sana makapag fish amino acid. Wala, hindi na po namin nakayanan na mag fish amino dahil pati yung mga boys medyo busy din. So ayan, kahit papano eh at least ayan, ano. Pero sana baka aabot po ng 100 kung napatagal ko pa po ng mga isang linggo. Kung pinaabot ko pa po ng isang linggo, baka naka 100 din. So ayan ay po yung mga 80 ko, tingnan nyo. Ang gusto ko sana, kagaya niyan, tingnan nyo, ang daming kuhol. Oh. Eh maganda sana kung makakapasok sila. Kami naman magpapatubig na. Sabi ko kay Kongkong, yan, nagsusunog po siya ng dayami. Oh, nakapag ano na si Tatay Peling dito ah. Nakapag ano na ng pilapil. Kami kaya kailan? Mag-outing pa naman. Nako, pabayaan na naman ito. Ay. <laughs> Bukas Friday na. Wala na naman chance. Ay, meron ditong hindi na harvest sa may dulo. Makikita nyo po yung palay. Ano pa talaga eh. Medyo green pa. Sabi ko sayang.
Dito kahapon nagsunog ako. Ayan oh. Hanggang dito. Eh medyo basa pa daw, sabi ni Kongkong din. Pero sabi ko kung gumagapang naman. Kasi pag tuyong-tuyo po talaga yan, gagapang talaga yan pagka inano mo eh. Sinindihan mo. Eh ayoko nga sanang magsunog ng dayami. Kaya lang po yung mga nag-aararo dito, ayaw nilang araruhin pagka marami pang dayami. Kaya wala tayong choice. Ang dami pa palang susunugin ni Kongkong ah. Ano Kong? Ang dami pa palang susunugin. Pinaghalo-halo niya. Maganda, hindi. Kagaya niya, no? Magapang na lang po sa ibabaw. Ito, oh. Yung mga hindi na harvest na part. Marami-rami pa eh. Tingnan nyo. Ang dami pang green. Kulang pa talaga. Tapos maraming ganito. Isa din sa inano ko, ayan oh, yung mga puti-puti yan. Insekto yan mga farmer. Medyo nagkulang kami sa ano, spray. Oh. Tingnan nyo, may mga green-green pa. Ito yung palay-palayan. Oh, ito yung, tingnan nyo, may balahibo yan. Yan yung inaano namin na sana mabawasan. Napakarami po ngayon. Yan po ang bundok ng Arayat. Ayun yung hospital. Ayun yung bayan. Ayun yung Holy Lingap Hospital, Holy Trinity. Papaikot po dito, papasok. Oh. Dito naman kami. Basa pa, Kong? Ha? Ilalim.
Iniwanan ka na ni Rizal, hindi niya sinindihan yung mga yan? Na? Ha? Ubos talaga yung butane. Ako nung ano lang kahapon, marami na po ako napuntahan, ayan oh. Kasi gagapang naman eh. Basta wag mo na lang guluhin kasi nasa ibabaw naman yung ano, gagapang na siya. Kagaya doon, ang dami. Na, bukas na naman to itutuloy. Di kasi inaararo eh. <laughs> Itama yung palay natin, ha. Atangya. Wala na, hindi na bumalik si Rizal. Dala-dala siyang ano eh, butane pabalik eh. Ano sabi niya? Babalik siya? Nakong! Dami pa palang susunugin. Dami pang susunugin mga farmer. Tingnan niyo sila oh. Pinatubo muna nila yung mga palay. Ayan yung mga ano, palay-palayan oh. Nagsitubo na nga yung iba oh. Ayan na oh. Kita niyo yan. Ang ganda kasi maaararo na. So wala na po siya, di ba? Mamamatay na.
Ayan, tuloy na natin to. Silip na natin yung ating palayan. So ito, tingnan nyo naman po yung tray. Ay, yung itlog. Pare-parehas. Oh. So ito na po yung bibili natin. Ayan oh. Tingnan nyo naman yung mga sizes. Iisa. Mga malalaki. So bibili tayo ng siguro yung good na. Susubukan muna natin kung may ma-market natin sa tindahan. Ay, namin pala yan. May ma-market po namin sa tindahan. Eh, susubukan na po namin let's say sabihin mo na every other week siguro, no? Every other week. Tingnan natin kung ilang daan. Let's say sabihin mong 2 weeks, siguro mga 500. Kasi bukod sa ibebenta din natin na per tray o per piraso, eh ano din po, magbebenta din tayo na sa kainan na din. Lalaki oh, ganda. So tuloy natin. Same procedure tayo. <laughs> Putik and asin. Ito tira pa nung nakaraan. Nagdagdag lang ako ng konting asin para magising yung alat. <laughs> Di pa pala gaano durog to ah. Mas maganda durog na durog. May nagsabi, ilulubog daw, pero depende po kasi sa ano yan eh, sa gumagawa. Ganon din yung magiging outcome. Ganon din po magiging outcome nun. Dito na ilalagay sa kabilang timba kasi hindi ko makita kung saan ni Kongkong itinago yung hindi ko alam kung saan niya inilagay. Sa totoo lang. See? 20 ngayon, so March 8, 18 days.
Ito ay, actually ito, napagpilian na po ito ng mga magbabalot. Pero nga, mahirapan tayong kumuha ng malalaki na kumbaga parang reject, ano. Kaya doon lang tayo sa good pagka ano, kumuha. Shout out pala kay Kuya Danilo. Laging nanonood yun. Alam niya na. <laughs> Miranda. Danilo Miranda. Yan. Tatlong tray ito. Laking tulong na naman ito. Malay mo, maubos po agad yung ano, no? Yung malay mo pag mantika. Mantika.
Saan ang ano dyan? Tatrabaho?
Nandun. Sa taas. Bakit pa mami?
Pinapa-assemble ni Sarah yung bike.
Ah. Nandun, nagkatay pa ata ng kambing. Nagkatay yata sila ng kambing na pang baon daw sa Casapsapan. May sorpresa pa ako sa Casapsapan. Abangan niyo po yung aming adventure doon. Kakaiba. We have a surprise. Dami din pala yung tatlong tray, ano. Mahirap sa ganitong upuan. Lamesa natin. Hindi ka makaano ah. Makaporma. Alanganin sa tayo.
Salted egg. Same size talaga ha. Galing ha. Yung nakuha natin nung nakaraan. <laughs> Kita nyo naman, ang dahil maliit. Ito pare-parehas talaga. Dami. Oh, so ayan, okay na tayo mga Kafarmer. At tanungin natin si Kongkong kung saan niya linagay yung itlog na maalat. Hanap ako ng hanap doon, wala akong makitang itlog na maalat na. Alam mo kung saan linagay yung itlog na maalat? Saan kaya linagay ni Kongkong? Naka-tray yun eh. So ayan, March 8 ang harvest natin. Yung isa ata ay March 3. So ayun, antay-antay na lang po tayo. So ayan, marami pong salamat at magandang buhay.